Mga kapatid, patuloy po tayong mag-aaral po ng salita ng Diyos at welcome back pong muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Pati do po sa mga bago po, kayo po ay welcome sa ating channel. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At ngayon po, magbibigay linaw lang po tayo sa mga komento at tanong po ninyo. Ito po ay isang bagay na dapat nating maintindihan at maunawaan. Ano po? Kasi po karamihan sa nagbabasa ng kasulatan, hindi ito basta-basta talaga maunawaan. Kaya ikapapahamak ng taong walang unawa. Kaya babasahin po natin at para matulungan po natin itong mga nagkokomento na ang sabi po niya doon sa unang Pedro three nineteen, hindi tao ang tinutukoy dyan. Yun ang kanilang pangunawa. So ngayon, bibigyan po natin ito ng discussion para maintindihan natin may katotohanan ba yung kanyang sinabi doon sa talata na kanyang ibinigay sa unang Pedro three nineteen ay hindi raw tao ang tinutukoy doon. Kaya ating aalamin, mga kapatid. Ano po? Nang sa ganon, hindi tayo mapahamak. Kasi po, pag wala tayong kaunawaan sa mga salita ng Diyos, basa lang tayo basa ng basa, tapos tanggap na ng tanggap, hindi natin naiintindihan. Yung mga ganong kaisipan ay isang bagay na walang paggabay po ng Santong Espiritu. Kasi po, yung Banal na Espiritu, ang trabaho po niya ay magpaunawa sa mga bagay na hindi natin naunawaan sa mga bagay na espiritual. Puntahan muna natin yung salitang iyon bago natin ito balikan. Ito ay bibigyan po natin ng magandang discussion. Ano po? So puntahan po natin yung sinasabi po ni Juan. Ngayon, basahin po natin yung sinasabi po ni Juan para magkaroon tayo ng idea ng sa ganoon sa bawat nagbabasa, nangangaral, nagtuturo, may patnubay ng Santong Espiritu. Ito po'y sinasabi dito po sa mga sulat ni Juan sixteen thirteen. Basahin po natin. Ano po? Sinasabi po ng kasulatan, para maturuan tayo ng tamang aral, ating pong uunawain ito para tayo ay hindi magkaroon ng confusion sa ating kaisipan. Ano? Hindi tayo malito. Sapagkat ang Panginoon din po ang magtuturo sa atin. Katulad ko, hindi naman ako ang magtuturo ng mga bagay nito. Yung aral at turo na andyan na. Babasahin lang natin at uunawain para matupad natin yung kalooban ng Ama. So basahin po natin ito. Subalit kapag dumating na ang Espiritu ng katotohanan, papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili, kundi ang anumang bagay na kanyang narinig. Iyon ang kanyang sasabihin at kanyang ipapahayag sa inyo ang mga bagay na darating. Ituloy po natin sa verse fourteen. Luluwalhatiin niya ako sapagkat kanyang tatanggapin ang sa akin at sa inyo'y ipapahayag niya.
Ang lahat ng mga bagay na nasa Ama ay akin. Kaya sinabi ko na kanyang tatanggapin sa akin at sa inyo'y ipapahayag. Malinaw po. Yung mga aral at turo na ating tatanggapin na mula sa Panginoon, ang sinasabi po dito, ano ho, ibinigay na po ng Ama. Bakit po? Kasi ang sinasabi po dito, ang lahat ng mga bagay na nasa Ama ay akin. So malinaw po. Kaya kung babalikan natin itong thirteen, ano ho, para magbigay lang po sa atin ng wisdom. Kasi hindi ka mabibigyan ng wisdom, knowledge, and understanding kung walang patnubay ng Santong Espiritu ang isang nangangaral at nagtuturo. Bakit po? Kasi po, walang patnubay ang isang mangangaral, sabi po dito, no ho? Subalit, kapag dumating na ang Espiritu ng katotohanan, yun po yung banal na Espiritu. Basahin nga natin sa isang salin. Pero pagdating ng banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Malinaw po. Saan manggagaling? Sa anak. Sapagkat ibinigay ng Ama sa anak ang authority. Kaya sinasabi ni Jesus dito, sa verse fifteen, balikan natin yon. Ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin. Nakita po ninyo? Lahat ng authority ibinigay kay Kristo. Kaya nga po, kung wala kang patnubay ng Santong Espiritu, kung mangangaral ka, ay pawang kasinungalingan yun. Kasi kailangan mo ng wisdom, knowledge, and understanding sa patnubay ng Santong Espiritu sa isang nangangaral. Bakit ka papatnubayan? Yung aral at turo kay Kristo pa rin manggagaling. Malinaw po ba? Kaya ang sinasabi dito, ang lahat ng nasa Ama, nakita po ninyo, ay nasa akin, sabi ni Kristo. Kaya sinabi kong sa akin, manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. Yung lahat ng ipapahayag ng Banal na Espiritu ay yung aral at turo ni Kristo. Hindi manggagaling sa Banal na Espiritu yung kanyang ituturo. Malinaw po ba? Kaya huwag natin sasabihin na sinabi ninyo na ito turo ng Banal na Espiritu. Hindi po. Ito po ay gabay ng Banal na Espiritu na ang aral at turo ay galing pa rin po kay Hesus Kristo. Ngayon, balikan natin itong tanong na ito. Yung unawa ng mga taong ito, kaya hindi sila matuturuan ng Banal na Espiritu kasi hindi sila mapapatnubayan kasi maaari ang kanilang puso ay puro kasamaan. Maaari ano, pagiging sakim, o kaya ay may pananaghili, may puot, o may inggit sa kanilang mga puso kaya hindi sila makakaunawa sa paraang espiritual. Kaya kailangan mayroong pagpipigil sa sarili. Unang-una, naturuan ka ng kabutihan na mula sa Panginoon.
Kaya maituturo mo ng tama sa mga taong nagtatanong at nakikinig para yung mga nakikinig matuto rin. Kapag sila'y natuto, ang ipapahayag nila yung mga katotohanan din. Para walang magmayabang. Ang bawat isa sa atin, alam natin na yung aral at turo ay galing pa rin kay Kristo. Kaya tulad ko po, lagi kong binabanggit sa inyo, yung mga aral at turo hindi nanggaling sa akin. Itinuturo ko ito sa inyo dahil nababasa natin sa kasulatan yung itinuro na ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon, bigyan natin ito ng linaw. May katotohanan nga ba ang kanyang sinabi na hindi raw tao ang tinutukoy dyan sa talatang iyan? Kaya babasahin natin. So basahin natin. Unang Pedro three nineteen, sa gayon din, siya ay pumunta at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan. Ngayon, hindi mo talaga maintindihan kapag talata lang binasa mo. Kailangan pag nagbabasa ka, babasahin mo yung nasasakop na pangungusap. Kaya kasama dito ang verse eighteen, nineteen hanggang twenty para maintindihan natin na ang tinutukoy dyan ay tao. Kasi ang kanila ay hindi raw tao. Maaaring ang tinutukoy nila yung mga anghel, ang mga bagay diyan sa talatang iyan. Kasi pag talata-talata lang at magkakaroon ka ng ibang kaisipan, yun po ang mali. Kasi dadagdag ng sarili mong isip yung ituturo mo. Samantalang dito sa channel natin, binabasa natin para maintindihan natin at kumuha tayo ng iba't ibang salin para maintindihan natin at at the same time, hindi nanggaling doon sa nangangaral. Katulad ko po, salita ko ng salita ng mga bagay na isasagot sa inyo, hinahango ko sa banal na kasulatan. Bagamat may iba't ibang salin kasi inuunawa din natin. Malay natin, baka doon sa isang salin eh hindi ganun ang sinasabi. Di ba? Pero yan, hindi yan magkakasulangat kasi kailangan natin ng unawa. Kaya nga, kung wala kang understanding, knowledge, and wisdom, you cannot understand the Word of God. Kaya nga, ang salita ng Diyos, maintindihan natin kung mayroon kang patnubay ng Santong Espiritu. Ngayon, ang sabi nila, mananahan daw. Hindi po mananahan sa isang tao, kundi papatnubayan ka lang nito. Ano? Ang patnubay ng Banal na Espiritu sa isang tao, kung ikaw ay isang mangangaral, kung ikaw ay nagpapahayag ng salita ng Diyos at nagtuturo ng salita ng Diyos, kailangan mo ng patnubay ng Santong Espiritu para tama ang iyong ipapangaral. Ang tanong, paano ba ikaw papatnubayan? Unang-una, nagsasaliksik ka ng kasulatan. Pangalawa, talagang lagi kang basa ng basa ng kasulatan. Hinahanap mo yung sagot. Huwag kang titigil nang hindi mo makikita ang sagot. Katulad nito na nagtatanong, kaya ating tinutuklas. Hahanapin natin ang sagot. Kung talagang tama ang kanyang pangunawa, ay ating aalamin. So ngayon, ang kanyang unawa dito sa talatang ito ay hindi raw tao. Ngayon, aalamin natin. Kasi ang kanilang gustong palitawin dito ay mga anghel daw yan. O ngayon, di alamin natin. Ngayon, di binasa natin ito, no? Pupunta tayo sa verse eighteen.
So basahin natin ang buong pangungusap. Sapagkat si Kristo man ay minsang nagdusa dahil sa mga kasalanan, ang isang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang kayo ay madala niya sa Diyos. Siya ay pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Sa gayon din, siya ay pumunta at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan, na noon ay mga suwail, nang ang Diyos ay matiyagang naghintay noong mga araw ni Noe habang ginagawa ang daong, na noon ay kakaunti sa makatuwid ay walong kaluluwa ang naligtas sa pamagitan ng tubig. So malinaw po, ang tinutukoy dito, bakit wawalong kaluluwa? Wawalong tao lang ang naligtas. Kaya ang tinutukoy dito sa verse nineteen, mga tao. Kasi po, taong tinutukoy niya kasi wawalong tao na nga naligtas sa verse twenty. Kaya isasakupin mo yung eighteen, nineteen, and twenty. Kaya dito sa eighteen, si Kristo, anong purpose, bakit namatay siya? Eh para nga tubusin ang mga kasalanan natin. Kung hindi tutubusin ang ating mga kasalanan, eh anong purpose pa ng pagkamatay ni Kristo? Alam niyo po mga kapatid at mga kaibigan, sa panahon natin ngayon, lalong-lalo na po dito sa Pilipinas, laging ginugunita ang mahal na araw. Bakit? May Lunes Santo, Martes Santo, di ba isang linggo yung santo o banal? Eh, ibig sabihin, isang linggo ka lang banal. Tapos, pagkatapos noon, balik ka na ulit sa dati, gayon ba? At the same time, alam niyo po, yung ginugunita nila, nagpapapako sila sa krus, di ba? Hanggang doon lang naman sila sa pagpapako. Bakit hindi na rin nila gunitain yung nailibing si Kristo ng tatlong araw at tatlong gabi doon sa ilalim ng lupa? Gawin kaya nila yon? Baka sila hindi makahinga. No, di ba? Ngayon, nakakatawa man ang kanilang ginagawa, pero dapat iyon ay ipinapakita lang na, na si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan. Pero wag na naman natin gawin yung ganoong tradisyon na magpapapako pa sa krus, magpepenitensya, ay hindi dapat. Kaya itong talatang ito, no, sa verse eighteen, nagpapakita lang na ang kanyang kamatayan para tubusin tayo sa ating mga kasalanan. Kaya sinabi dito, pinatay siya sa laman. Ang napatay lang pala laman. Hindi yung mismong being ni Kristo. Kasi nga po, nagkatawang tao. Yung iba ayaw maniwala na nagkatawang tao si Kristo. Di ba? So yun po nakakalungkot. Ngayon, bakit binuhay siya sa Espiritu? Kasi po may purpose yung kanyang espiritu mananaog doon sa lugar na mga patay. Kaya ang sinasabi dito, para maintindihan natin, yung sa verse nineteen na sinasabi ninyo, ang pinuntahan diyan, mga tao ding mga namatay sa panahon ni Noe. O, di ba? Kasi ito yung verse twenty.
Yung panahon ni Noe, nagkaroon po ng flood o baha. Ginunaw ang mundo sa pamagitan ng baha. Yung salitang gunaw, hindi naman po sinira ang mundo, di ba? Lumubog ang daigdig sa pamagitan ng baha. Di ba? Nagkaroon po ng flood. Kaya nagkaroon ng daong, pinagawa si Noe ng daong para makasakay sila at mailigtas. Kaya kung hindi sumunod si Noe sa pag-uutos ng Panginoon, hindi sila maliligtas. Nakita po ninyo? Kaya napakatidalye ng sinabi ng Panginoon, ganito ang gagawin mo. Sinunod ni Noe ang lahat ng instruction kaya naligtas. Sa panahon natin ganun din. Susundin natin ang instruction ng Panginoon para tayo rin ay maligtas. Nakita po niyo. Ngayon, ipinapakita dito sa talatang ito na ibinigay niya, bakit sinabi niya hindi raw tao? Ibig sabihin, walang paggabay ng Banal na Espiritu ang taong ito. Kaya kung mangangaral yan, na basta lang mangangaral at makikinig kayo sa kanila, ay kayo rin ang mapapahamak. Kaya tayo, tinuturuan tayo ng uh, ganitong pag-aaral para maintindihan natin yung mga bagay na nakasulat. Kaya huwag patala-tala-tala ang kaya pag kayo magsasagot, babasahin nyo ng buo. Baka may ibang nasasakop doon, iba ang kahulugan nito. Kaya mga kapatid at mga kaibigan, yung mga ganitong mga kaisipan ay wala yung paggabay ng Santong Espiritu kasi tuturuan lang kayo ng maling aral. Ipapaniwala kayo. Katulad ng mga panahon na hindi pa nakikita ang mundo, may nagturo, ang mundo daw ay flat, di ba? Hindi bilog. Eh ngayon, napatunayan na. O kahit napatunayan na na ang mundo'y bilog, marami pa rin mga taong naniniwala na ang mundo ay flat. O di ba may mga drawing pa nga yan sa mga internet na makikita natin. Pero napatunayan na ito dahil meron na tayong mga high-tech technology, may Hubble Space, at ngayon meron na rin pong isang uh, telescope na tinatawag na Webb na kung saan ay naiispatan yung mga bawat galaxy. Di ba? So ngayon, may mga patunay na. Kaya kung kayo pa rin ay nasa isang aral na mali at hindi kayo magsusuri at hindi kayo mag-aaral, ibig sabihin, naghahatid iyon sa kapahamakan. Nakita po ninyo? O ngayon, alamin natin ang mga bagay na ito. Ngayon, napatunayan na ba natin na tao yung ililigtas ng Panginoon? Kaya yung talatang ito na hindi nila naunawaan ay magpapahamak laang sa kanila. So malinaw na po ba ang ating naging talakayan ngayon? So hindi ko hahabaan kasi na ipakita ko naman po sa inyo na ang talatang ito na ay tinutukoy dito yung mga tao. Kasi ang kala nga nila anghel yung tinutukoy diyan. Kasi ang anghel wala nang pag-asa. Naghihintay na lang sila ng paghuhukom. Kasi yung panahon ni Noe iyan, Di ba? Ginunaw. Kaya yung mga anghel na kung saan ay gumawa ng kalaswaan. Kasi gumawa sila ng kalaswaan, di ba? Kaya nagalit ang Diyos, kaya pati yung mga taong walang malay sa kalaswaan nadamay dahil sa mga anghel na ito. O patunayan natin bakit mga anghel nga yan. Pupuntahan natin sa paliwanag ni Judas. O tingnan po ninyo, ito yung magiging sagot natin. Pag tayo nagpapaliwanag sa salita, susegundahan agad natin ang sagot sa mga kasulatan. Katulad po nito, may katotohanan ba yon na nananggulo ang mga anghel sa panahon ni Noe? Kaya pinagawa ng daong si Noe para maligtas sila? O ito po yung dahilan. Puntahan natin dito sa Judas one six. Basahin natin hanggang verse seven. Dito natin makikita ang nangyari at naganap doon sa panahon ni Noe. O basahin natin. Alalahanin niyo rin ang mga anghel na hindi nanatili sa dati nilang kalagayan kundi iniwan ang kanilang lugar. Ginapos ng Diyos ang mga iyon ng mga kadenang hindi mapuputol at ikinulong sa napakadilim na lugar hanggang sa araw na hahatulan sila. Ituloy pa natin. Alalahanin niyo rin ang nangyari sa Sodom at Gomora at sa mga kalapit na bayan nila. Katulad ng mga anghel na iyon, gumawa sila ng lahat ng uri ng kalaswaan, pati na ng kahalayan sa hindi nila kauri. Pinarusahan sila sa walang hanggang apoy bilang babala sa lahat. Malinaw po, ano ang ginawa ng mga anghel na ito? Ang sabi po dito, gumawa sila ng lahat ng uri ng kalaswaan, pati na ng kahalayan sa hindi nila kauri. O, nakita po ninyo, ang anghel, iba ang kauri sa uri ng tao. Iba ang kalalagayan ng anghel, iba ang kalalagayan ng tao. So ngayon, nakialam ang mga anghel na ito sa nilikha ng Diyos na mga tao. Gumawa ng kalaswaan at yan, kahalayan. Kaya ang nangyari, inahalin tulad ito sa Sodom at Gomora, na ganun din ang nangyari. Di ba? Kaya ginunaw ang Sodom at Gomora dahil gumagawa sila ng kalaswaan. Nakita po niyo? Kasi pinakita ito para hindi rin tayo gumawa ng mga bagay na katulad nila. Para hindi rin tayo mapahamak. Malinaw po ba? Alam niyo po, dito sa kanyang ibinigay na talata, akala nga nila anghel. Eh paano niya pupuntahin yung mga anghel? Kasi ang sabi po dito sa verse nineteen na sinasabi niya, di ba't napakalinaw po, ang pinuntahan niya yung mga espiritong nasa bilangguan. Eh hindi yung mga espiritu ng mga anghel yung espiritu ng tao o yung mga kaluluwa ng tao na napunta diyan sa lugar ng bilangguan. Di ba napag-aralan naman natin ito? Meron tinatawag na Sheol, Hades, at doon sa pinakahuling bahagi ng kalaliman. At doon inilagay yung mga anghel na yon. Kaya sila walang takas doon. Naghihintay na sila ng paghuhukom. Ngayon, basahin natin itong isang salin po dito sa Judas one six sa A D B version. At ang mga anghel na hindi nag-ingat ng kanilang sariling pamunuan, kundi iniwan ang kanilang sariling tahanan, ay iniingatan niya sa mga tanikalang walang hanggan sa paghuhukom sa dakilang araw. Kaya sila naghihintay lang po ng paghuhukom sa dakilang araw. Kaya itong mga taong ito, pinuntahan po, tao po pala yung pinuntahan dito sa verse nineteen, yung mga espiritu na nakabilanggo. Tao po yan. O babasa tayo ng ibang salin para patunayan natin, para hindi talaga galing sa akin yung sinasabi ko. So pupunta tayo sa isang salin. Dito pa rin po sa unang Pedro three eighteen. Sa kalalagayan niyang espiritual, nangaral siya sa mga espiritu na mga taong nakabilanggo. Ay di ba't malinaw po? Lumulutang sa mga kasulatan na yung verse nineteen, kung babasa tayo ng ibang salin, lalabas talaga tao, hindi yan mga anghel na tinutulungan niya, na hindi sumunod sa Diyos nung panahon ni Noe. Ibig sabihin, binibigyan po ng chance ang mga tao sa panahon ni Noe. Yung mga tao doon kasi nadamay sila sa kagagawa ng mga anghel na gumawa ng kalaswaan. Nakita po ba ninyo? Iyan po ang dapat nating malaman. Kaya dapat po magkaroon tayo ng pangunawa sa ating binabasa. Research tayo, alamin natin ang katotohanan nang hindi tayo madaya. Kaya kaibigan, ang sinasabi mo hindi tao ang tinutukoy dyan sa unang Pedro three nineteen, ay pasensya na po kung ang inyong paniniwala ay ibang nilalang yan, ano, o ang gusto nyo ay hindi tao sa verse nineteen na yan, ay nasa inyo po. Kami lang po ay nagbibigay ng paliwanag at binabasa ko naman po sa kasulatan yung mga sagot namin. So sa inyo, ang inyong pagkaunawa, hindi tao ang tinutukoy dyan sa unang Pedro three nineteen. Eh kung iyan po ang inyong paniniwala, wala na po kami magagawa kasi hindi po namin para kayo diktahan o para paniwalaan. Kasi ang salita ng Diyos, kung maniniwala ka o hindi, nasa inyo po ang choice o pagpili. Kaya ang pagpili minsan, ikapapahamak kapag mali ang napili mo. So dadalawa na nga ang pamimilian, magkakamali ka pa. Kaya kailangan lang natin knowledge, wisdom, and understanding sa salita ng Diyos. Okay na po ba yon? So napatunayan po natin, tao pala yung tinutukoy dito. Ang sabi po ninyo ay hindi tao, ay wala na po tayo magagawa. So hanggang dito na lang po ang ating pag-aaral. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po, God bless you po sa inyong lahat.